Ito yung pusa ko dito na mabait. Guys. Mm, kahit nagtatrabaho ako nandun lang niya sa gilid ko. Mm. Yung bodyguard ako dito, guys. Yan oh. Yan, ang bodyguard ni Mr. Swabi. Yan. Oop. Uh. Nandun lang niya sa gilid ko pag ako nagtatrabaho. Hmm. Yan bodyguard ko dito. Ming ming. Mr. Swabi. Number Mr. Swabi number 2 yan. Yan oh. Oh, eh. meng, meng, meng. Tingnan mo, ha? Ah. Oh. tingnan nyo, guys. Balbon yan. Oh. Meng, meng. Oh, harap sa camera. At naikwa uh, natin sa YouTube to, oh. Hmm. balbon yan, guys. Balbon. Meng, meng. Hmm. Ang bait yan. Ah, ko lagi yung pagkain yan, guys. Hmm. Bukas na dalang kita ng manok. Hmm. Magtago ko na, Samstorm. Bye guys, you know. Hmm, guys, guys. Oh. Thank you guys for watching. Uh -huh.